Okay, so feeding time.
Po yung ating pinapakain sa kanila. Oh, ayan.
Ayan. So ito po yung pinapakain namin. So ano yan, darak?
Darak na may GMP2.
Darak, GMP2, tsaka sapal ng nyog.
Pinaghalo.
Okay. So ito yung sapal ng nyog na hinihingi natin sa palengke, no? So hinihingi lang namin yan. Then para hindi siya amagin, binibilad namin sa araw. So ayan lang siya, stock lang siya. Kaya yung mga sisiw natin, so lahat ng native chicken natin, so ganadong ganado sila. Ayan, no? Ayan, so masarap yan. Okay. Kaya kahit magkatay kayo, malasa. Malasa ang mga native natin. So, sapal. So, ibig sabihin, instant gata na. <laughs> Okay. So, ayan. So, maliliksi sila, masigla. Ayan, oh, paborito nila yan. Okay. So, ito, mga gala natin yan. So, ito, kahit mga bibi natin, paborito yan. Okay. So, yung mga black parawakan natin, so, ayan. So, gustong gusto nila yan. So, mga lugon sila ngayon. Ayan. Okay. So, ito yung isa, itim na itim, oh. Pati paa. Balat, itim. Okay. So, tingnan natin iba. Oh, mukhang naliligaw ka, ha? Saan ka pupunta? Okay, so ito yung mga parawakan natin. Ayan. So ito, naglilimlim sila. Ayan.
Then yung ibang native chicken natin, ayan. So, yun, ito, ibang native natin at yung ibang parawakan. Okay, hanggang sa nabubulunan na sila. Sarap. Okay, kaya mga manok natin, mga native chicken natin is malalasa at malulusog, mabibigat. So yun lang. So sa pagmerienda, yung mga binibigay lang namin yung mulberry leaves, tsaka itong Madre de Agua. Okay. Ayan, so ito yung giant parawakan namin. Ayan, bata pa yan. Ayan. Laki yan. Okay, so tingnan natin iba. Okay. So ito isang breeder namin ng black parawakan. Yan. Okay. Ganda ng balahibo. Okay. Ayan. Ito mga bibe. Yan. So, yung mga Okay. Thank you guys. Thank you for watching.